Sa pangalawang araw ng oral arguments ng Supreme Court ukol sa paglilipat ng sobrang pondo ng PHILHEALTH, muling sinagot ng Department of Finance ang ilang katanungan ng mga Associate Justice. Pero nanindigan ang Department of Finance na tama at may karapatan ang gobyerno na gamitin ang mga natutulog na pondo ng PhilHealth.
Billion pesos that was returned didn't vanish. It paid frontline workers, built hospitals, and gave the poor access to medicine. The move to revert these excess funds is not only legal, but it is also economically sound and a moral duty. We cannot, in good conscience, allow funds to languish in bank accounts as our nation's needs multiply daily.
Sa kabuuang 89.9 billion na sobrang pondo ng PhilHealth na ginamit noong pandemya, 60 billion pesos na raw ang naibalik ng PhilHealth sa National Treasury. Pero ayon kay Department of Secretary Recto, 183.1 bilyong piso ang maaari pang ibalik ng PhilHealth sa National Treasury.
Base sa GAA 2024, under the unprogrammed appropriations, 183.1 billion pesos po ang maaaring ibalik ng PhilHealth sa National Treasury. Yet, the DOF exercised a prudent and moral decision to limit the return to the excess, idle, and unused government subsidies from 2021 to 2023.
Ang problema, ayon sa PhilHealth, ang mga sobrang pondo ay magagamit ngayong taon sa kanilang mga programa na mangangailangan ng aabot sa 60 to 70 billion pesos.
Ngayong taong ito po, ang aming pong nilaan na budget para po sa benefit payout or expense ay 271 billion. Ito po ay higit 49% kumpara noong nakaraang taon. At doon po sa aming projected na revenue this year, ay magkakaroon po kami ng kakulangan ng mga 60 to 70 billion. So uumpisa na ho namin gamitin yung surplus fund namin.
Dagdag pa ng ahensya, nais nilang baguhin ang kanilang prioridad kung saang bibigyan pansin ang mga mahihirap na Pilipino na magpakonsulta gaya ng nakapaloob sa Universal Healthcare Law na naipasa noong 2019. Pero giit naman ng mga petitioners, malayo at malabo pa ang bansa sa pagtupad ng universal healthcare.
Malayong malayo pa po tayo sa universal healthcare. I and some of the people here na kasama natin po are actually health advocates. Nagpapasalamat kami at wini-welcome ho namin ang bagong presidente ng PhilHealth dahil maganda ang kanyang mga plano. Pero Hindi ho kami nagiging kampante <laughs> hanggang hindi ho namin makita na maisakatuparan ang mga planong ito.
Nagpapatuloy pa sa ngayon ang oral argument sa Supreme Court kung ibabalik pa ba ang natitirang pondo ng PhilHealth o gagamitin ito sa ibang proyekto. Angel Arquero, RNG News.